Ayan, pick up! Sapakin natin.
Yari. Medyo lumayo-layo ng konti.
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
Okay, pag nag-overtake kayo, make sure lang po na safe. O, tingnan niyo yung mga sasakyan kung may naka-signal light ba. Then, siyempre, magpapansin muna kayo sa side mirror guys. Alam ko nakikita ako sa side mirror, no? Ay, hindi yung basta-basta kayo sisingit yan.
Git nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo?
Obserbahan mo muna yung sasakyan kung gusto niyang kumanan kasi blind spot yan guys. Nasabi ko sa mga motorcycle na naka blind spot yan. Kahit sabihin mong may side mirror yan. Kaya pag gamit ko yung sasakyan guys, more focus ako doon sa kabila, lalo na pag mga ganito traffic. Alam mo na, maraming motorcycle na tulad natin na dumadaan sa gilid. As much as possible, dito kayo sa gitna, tapos magpapansin kayo. Yun lang ang kaya nyong gawin. Tapos huwag kayong pagewang-gewang, tingnan nyo din yung mga kasama nating motorcycle. Kung meron sa likod nyo pag lumipat kayo ng isang linya o pumunta kayo sa kabilang side nito, sa isang lane lang guys, no, nakakadisgrasya yan. Or make a sign, kahit yung kamay nyo, o signal light. Kung maaari naman, gamitin lagi yung signal light pag kayo ay liliko. Kasi meron akong nakikita na basta liko, yung ginagawa niya ay nagsasign na lang siya. No, mali po yan, no. Tapos obserbahan nyo yung mga motorcycle na tropa natin, ayan, dito sa gilid. Yan, goods yan. Kasi nakita niya na sumusunod ako sa kanya. Alright. O, katulad po ng sitwasyon na to, gusto niyang pumunta sa kabila, ano, wag muna kayong lumapit sa kanya. O, kung maaari, bubusinahan nyo siya para makita nyo. Kasi kung mapapansin nyo, yung mga side mirror, yan, good yan. Good yung ginawa niya. <laughs> Nice one kuya. Kaso pag nagmamadali ka, maiipit ka dito sa dalawang tricycle na to. Okay. Tapos pag gusto nyo mag-overtake, take a signal light para pumunta tayo sa kabila. Alright. Kahit dito sa kabila, ayan. Yun yung simula ng mga disgrasya guys, na banggaan sa kalsada. Kasi sobrang mamadali, nakakalimutan nyo na yung signal light nyo. O mag-sign man lang kayo ng kakanan kayo, kakaliwa.
Okay lang guys na huwag kayong gumamit basta clear yung kalsada natin, no. At saka sanayin nyo lagi dito sa side mirror natin na tumingin. Sanayin nyo yung mata nyo, huwag kayong lumingon ng lumingon. Hindi ko alam si kuya kung nakikita niya ako dito sa side mirror niya kasi replacement, mababa. Ganyan na ganyan yung side mirror ko dati. Pero nasanay na lang din siguro ako. Side mirror pa rin ako nakatingin. Ako, wala na naman ang traffic enforcer dito.